Kamusta mga tol? Natupad na nga, no? Ja Morant tsaka Cole Anthony Duo, Ja-Cole Duo, natupad na nga. Desmond Bane nakuha ng Orlando Magic kapalit ng dalawang players at sangkatutak na first round picks. Fair trade ba yan ganyan? Abay, tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game. Eto muna yung detalye na nangyaring trade sa kalaban ni Batman. Ang nakuha ng Orlando Magic, eto kalaban ni Batman, no? Ang nakuha naman ng Grizzlies, ang dami eh. Si Cole Anthony, si KFC, 16 picks, 2025 draft, unprotected 2026 first round pick. Meron pa ha, unprotected 2028 first round pick. Meron pa, unprotected 2030 first round pick. But wait, there's more. If you order in the next 30 minutes, you will also get the 2029 first round pick swap. Grabe Concepcion, ang dami eh, no? Parang lugi naman ata yung Orlando Magic yan. Sobrang dami niya, walang yaman dami niyan eh. Teka lang, teka lang ha. Huwag mo muna kasi husgahan, aralin muna natin mabuti yan. Yung stats ng kalaban ni Batman last season mga tol, 19.2 points, 6.1 rebounds, 5.3 assists, 0.4 blocks, 1.2 steals, 2.4 turnovers, 48.4% sa field goals, 39.2% sa 3 points, at 89.4% sa free throw. So kung stats sa pag-uusapan natin mga tol, no? Isang legit na score talaga itong kalaban ni Batman. Siguro kahit saan team mo ilagay yan, di ba? I-score at i-score talaga yan eh. Unless na lang kung sa Lakers mo ilagay yan kasama ni Lolo Lebron, malabo maka 19 points per game yung hayop na yan. Tapos yung stats naman ni Cole Anthony, 9.4 points, 3 rebounds, 2.9 assists, 42.4% lang sa field goals at 35.3% lang sa 3 points. Medyo baba eh, no? Yung stats naman ni KFC, 8.7 points, 2.2 rebounds, 1.8 assists, 43.9% sa field goals at 34.2% lang sa 3 points. So kung stats lang ang pagbabasihan natin mga tol ha, kahit papagsamahin mo yung stats ni Cole Anthony tsaka ni KFC, eh mas mataas pa rin yung stats ng kalaban ni Batman sa kanilang dalawa. Kumbaga mga tol, ganito yan eh. Isang legit na scorer to na pwede maging second option sa kahit saang NBA team, tapos ang kapalit, dalawang role players lang. So kailangan talagang dagdagan ng draft picks yung mga ganyan trade, di ba? Unless na lang kung sa PBA yan, fair trade na kaagad yan, di na kailangan ng draft picks. Pero kung hindi nyo naalala mga tol ha, ang sama talaga ng nilaro ng kalaban ni Batman laban sa OKC sa playoffs, di ba? As in, sobrang sama talaga eh. Kaya ayun, na Taylor Swift pa nga sila ng OKC. Umiscore siya ng 15 points per game sa playoffs na yon, pero tumira siya ng total 20 out of 63 lang sa field goals, 31.7% lang, napakababa eh. At 7 out of 32 lang sa 3 points, 21.9% lang, pareho napakababa talaga eh, no? Pati yung turnovers niya tumaas, 3.8 turnovers per game siya doon sa playoffs na yon. Pero ganun din naman sina KFC tsaka Cole Anthony, di ba? Sobrang sama rin ng nilaro nilang dalawa sa playoffs laban sa Boston Celtics naman. Si Cole Anthony sa limang laro mga tol, 4 out of 14 lang sa field goals ha, 28.6% lang, mababa. At 0 out of 6 sa 3 points, wala na shoot kahit isa eh. Si KFC naman, 8 out of 30 lang sa field goals, 26.7% lang. At 6 out of 23 lang sa 3 points, 26.1% lang. Napakababa din eh. So quits lang eh, no? Lahat silang tatlo masama yung nilaro sa nakaraang playoffs kung saan sila natalo.
Tapos kung kontrata naman yung pag-uusapan natin mga tol, yung kalaban ni Batman, pumirma yan 5 years contract extension noong 2023 pa. So nakaisang taon na siya doon mga tol, no? At meron pang 4 na taon na natitira sa kontrata niya. Mga almost 40 million per year yan, mataas eh kasi max contract extension yung pinirmahan niya doon. Si KFC naman, meron pang 2 taong natitira sa 3 years contract niya, 21 million per year, no? Pero player option siya sa last year mga tol ha. So next year, pwede siyang pumili kung babalik ba siya sa Grizzlies o kaya magta-try siya maging free agent. Hoy, like mo, ano na? Tamad-tamad mong hayop kaya single ka pa rin hanggang ngayon eh. Mag-like ka na! Tapos si Cole Anthony naman, 2 years na lang din yung natitira sa contract niya. 13 million per year naman to. Pero next year mga tol, team option naman to ha. Ibig sabihin, yung Grizzlies yung pipili kung kukunin ba nila si Cole Anthony sa last year ng contract niya o hindi. So kung titingnan natin mabuti mga tol ha, 4 years lock yung kalaban pa ni Batman sa kontrata niya. Samantala magkakaroon naman ng flexibility yung Grizzlies sa salary cap pagkatapos ng isang taon pa. Eto, si Paolo Basketbolero mga tol, for sure, bibigyan niya ng Magic ng 5-year contract extension, di ba? At kakatapos lang din nila bigyan si Franz Pumaren ng 5 years contract din. So kung kontrata yung pag-uusapan mga tol, parang lumilinya na talaga yung natitirang kontrata sa kalaban ni Batman sa kontrata ni Paolo Basketbolero tsaka ni Franz Pumaren. Now, ang tanong mga tol eh, no? 4 na first round picks at isang pick swap, parang napakarami eh, no? Ganyan karaming draft picks ba talaga ang kailangan ibigay ng Orlando Magic para makakuha nila itong kalaban ni Batman? Eto mga tol ha, kung nakalimutan nyo na kagad, etong si Mikal Bridges o Water, nakakuha ng New York Knicks, diba? Ang kapalit sino? Bojan Bogdanovic, Shake Milton, tsaka si Mamadi Diakite. At 4 na unprotected first round picks, isang unprotected pick swap, isang top 4 protected first round pick, at isang second round pick. Ganyan karami, napakarami lalo eh. Mas marami pa yan nakuha nila na yan kaysa sa nakuha ng Memphis Grizzlies para sa kalaban ni Batman. So ganun na talaga mga tol eh, no? Ganun na talaga ang bentahan ng mga players ngayon. Yung mga solid na players talaga na pwedeng borderline maging star margarine, di ba? Ganyan nakataas ngayon ang presyo niya mga yan. Kung titingnan nyo kasi mabuti mga tol, sina KFC tsaka Cole Anthony, role players yung mga yan, di ba? Pero di naman talaga super role players yung mga yan eh. Eh si Cole Anthony nga, sa 5 laro ng Celtics, 2 laro doon ha, 2 minutes tsaka 5 minutes na siya pinaglaro ng Magic eh, halos bangko eh. Eh, etong si KFC naman, medyo okay na role player naman talaga yan, di ba? Actually, babad pa nga siya nung playoffs eh. Pero mga tol, 32 years old na si KFC. Ang tanong eh, sino nga ulit yung mga players ng Magic? Si Paolo Basketbolero, 22 years old pa lang, napakabata eh. Si Franz Pumaren, 23 years old pa lang, napakabata din. Si Wendell Carter Jr., 26 years old na. At itong kalaban ni Batman, 26 years old pa lang yan, mga tol. Mukha na talaga matanda yan eh, pero 26 years old pa lang yan. Nagagets nyo ba yun mga tol ha? Kumbaga mga tol, meron na akong solid na player ang Magic na halos kaedaran ng core players nila na could grow with them in the next 4 years. Aba, English yun ha? Nakikita ko talaga dito mga tol, hindi ito win now mode para sa Orlando Magic. Kaya kinuha nila yung kalaban ni Batman, hindi ganun eh. More on fit to at parang project nila to sa next 3 years. Kumbaga kasi dati, meron silang dalawang solid na bata na player, di ba, na matangkad pa. Si Paolo Basketbolero at si Franz Pumaren, pareho magaling yan, di ba? At ngayon, meron na rin sila nakakuha solid na perimeter na scorer na kahit T-Rex yung braso, napakaiksi, 6'5 naman to mga tol, matangkad to at proven na scorer na talaga to.
So kung itong tatlong to mga tol, sabay-sabay marireach yung potential nila, nako po, eh magiging big three talaga to sa future, di ba? At yun yung tingin kong inaasahan ng Orlando Magic sa ginawa nilang trade na to. Kumbaga, hindi talaga kailangan ng Orlando Magic ng draft pick sa susunod na 4 na taon kasi nga, meron na silang project para sa next 4 years eh. At kunwari, hindi mag-work tong project na to, di ba? After 4 years, eh bata pa rin naman talaga yung mga players na yan. 30 years old pa lang yung kalaban ni Batman after 4 years, di ba? So pwede pa rin sila makabawi ng mga draft picks kung ititrade nila yung kalaban ni Batman paalis. While sa Memphis Grizzlies naman mga tol, ibig sabihin ba niya trade na yan, eh nagre-rebuild na talaga itong Memphis Grizzlies? Ito ang history ng Grizzlies, itong mga nakaraang taon mga tol ha. This season natalo sila sa first round, di ba kalaban nila OKC, nasweep pa nga sila 0-4 eh. Last season, hindi naman sila nakapasok ng playoffs. Pero noong 2023, pangalawa sila sa West noon ha. 51-31 win-loss record. Pero ayun, tinalo sila ng Lakers sa first round pa lang ng playoffs. Noong 2022 naman, pangalawa sila sa West, 56-26 win-loss record. Pero natalo naman sila ng Warriors sa West Conference Semifinals. Nagagets nyo ba yon mga tol ha? Yung binubuo saan ng core ng Grizzlies, di ba? Sina Ja Morant, itong kalaban ni Batman, tsaka si Jaren Jackson Jr. Tingin ko mga tol, give up na sila dyan, as in give up na sila dyan. Babay na sa jowa mo maarte, pangit-pangit naman, tama na yan. So magre-rebuild na ba talaga ang Grizzlies ha? Tingin ko mga tol, oo eh. Magre-rebuild na talaga ang Grizzlies at malamang bitawan pa nila yung isa kina Ja Morant tsaka Jaren Jackson Jr. Most likely siguro si Jaren Jackson Jr. malamang matrade pa dito ng Grizzlies kasi malakas ang market itong si Ja Morant eh. Bang bang bang! The fact na nagbitaw ang Grizzlies ng isang solid na score, di ba? Kapalit ng mga draft picks, eh yun na talaga ibig sabihin nun eh. At dapat talaga matuwa na sila dito sa nakakuha nila dito mga tol ay kasi etong kalaban ni Batman mga tol, kung hindi nyo naalala, 30th pick yan ng Boston Celtics noong 2020 draft. Pero nakakuha siya ng Grizzlies kapalit ng dalawang future second round picks at ngayon, na-trade nila yan kapalit ng apat na first round picks at isang pick swap. O di ba? Tubong-tubong lugaw na talaga sila dito eh. At saka syempre, kung hindi nyo naalala, para magkatotoo yung naging hula ni Yeshkel Baldwin, di ba? Ja Morant tsaka Cole Anthony na duo, Ja-Cole Duo, lakas niyan. Kahit sugat-sugat na yan, titigas pa rin yan, tsaka lalaban pa rin yan. So yun mga tol, sa tingin ko talaga dito mga tol ha, fair trade lang talaga to eh. Kahit pa napakaraming draft picks yung sinama ng Orlando Magic para makakuha nila yung kalaban ni Batman. Kumbaga kasi mga tol, hindi na sila aasa sa draft eh, no? Ginawa nila, sinurbol nila eh. Nakakuha sila ng isang solid na player na makakasama nila Paolo Basketballero tsaka ni Franz Pumaren sa next 4 years. Eh dahil ba sa trade na yan, makakalayo na ba sa playoffs ang Orlando Magic? Actually mga tol, tingin ko hindi eh. Kasi para sa akin, kulang pa ang Orlando Magic na isang solid na player na kagaya ni Alex Caruso na lalaro off the bench para sa kanila, kagaya na ginagawa niya ngayon sa OKC, di ba? Kapag siguro nakakuha sila ng ganung player, tsaka siguro sila posible makakaabot sa NBA Finals. O ano pang himagas, maliki, mga hita na kalaban ni Batman.